Magandang umaga sa inyong lahat mga ka-idol ko. Ito, magluluto ako ng pansit mga ka-idol. Maggisa muna ako ng bawang at saka sibuyas mga ka-idol. Ito yung ano, konting sahog niya, karne, konti lang mga ka-idol, yung tira kagabi na adobo. Kaya i ano ko, isahog ko sa lutuin kong konting pansit. Ayan na mga ka-idol, atin lang ginisa itong ano, aray, matalsik na. At saka ito naman ilagay itong konting karne. Okay na, idol. Good na good na naman ito mamaya. Yan lang yung sahog niya, konting ano, konting taba. <laughs> Okay na mga ka-idol, maglalagay na ako ng toyo. Ito mga ka-idol, oh, toyo. Oh, lalagyan ko na siya ng toyo. Okay. Saka lalagyan ko din ng konting tubig mga ka-idol ko. Lalagay tayo ng tubig. Okay, isang ano lang, isang palangganita lang mga ka-idol. Okay. <coughs> Hindi na naman, antayin lang kumulo mga ka-idol para yung pansit eh, ilalagay lang dyan. Eh, saglit lang, saglitan lang naman maluto yun mga ka-idol. Good morning at magandang umaga sa ating lahat mga ka-idol. Maulan na naman mga ka-idol. Yung ano na naman, maambon, no. Ma ano na naman yung langit. Medyo nag-iba yung boses ko yun dahil sinisipon ako at inuubo. <laughs> Ito, ito mga ka-idol, oh, maglalagay ako ng Magic Sarap. Pampalasa, Magic Sarap. Oh, hindi makita dahil against the light. <laughs> Tignan nyo yung ano, yung kalan namin, oh, ka-idol, oh, maganda. Maganda yung ano, bagong gawa na kalan. Semento, mga ka-idol, malaki. Saka maglalagay din ako ng konting asin. Dahil konti lang mga ka-idol dahil may toyo naman eh. Baka pagka dinamihan eh, magiging maasim. Maalat. Maalat pala, hindi maasim. Maalat. <laughs> Tapos, maglalagay ako ng pampabango. Isang paminta lang mga ka-idol dahil konti lang yung lulutuin ko. So, ayan na mga ka-idol ko. Kumukulo na kaya isafong ko na to. Ilalagay ko na tong pancit cabagan. Yun.
Yun oh. Tapos, sabay ano, imekos-mekos konti. Yan na mga ka-idol. Ha. Mekos-mekos ng konti. Ayan na mga ka-idol, tignan nyo. Mga ka-idol, ah, pang-almusal pansit. <laughs> Pansit Cabagan, yan ang gusto ko sa pansit, yung may mga sabaw-sabaw mga ka-idol ko. Yan na mga ka-idol, paluto na siya. Maya-maya ay akin ng agawang mga ka-idol ko. Yan oh, pansit oh. Yan oh, yung sabaw niya mga ka-idol. Meron siyang konting taba-taba, konti. <laughs> Yun na, paluto na. Paluto na itong mahiwagang pansit pang almusal. Ayan na mga ka-idol oh. Pancit Cabagan. My favorite pansit. So, eto na mga ka-idol, yung pansit na niluto ko. Oh. Ayan na, with rice na konti mga ka-idol. Pang almusal, kain po tayo mga ka-idol. Ayan na mga ka-idol.